What is up, Yutong? It's your boy Yek Yek at ngayong araw na to ay may ipapakilala ulit ako na produkto sa inyo. Ito ay isang mini electric fan na aking nabili sa Lazada. At ang maganda sa electric fan na to guys is mababa lang yung wattage niya comparing dun sa mga regular electric fan na ating ginagamit sa ating mga bahay. So kung naghahanap ka ng mura, matipid sa kuryente na electric fan, compact na electric fan, is para sa iyo tong video na to. Pero bago natin simulan ang unboxing at review na to guys, maaaring paki-like ang ating video at syempre subscribe ka na din sa ating channel. So simulan na nga natin to. So dumating na yung package natin galing sa, ito yung tinatawag na sycat electric fan. Buksan na nga natin siya at syempre i-check natin yung seller's page kung ano yung description nitong product na to, no? In terms sa packaging guys, sobrang safe ng packaging kasi after ng bubble wrap guys, nakabox pa siya. Then i-open na natin ang kanyang box. Isa nga pala sa mga rason kung bakit binili ko to is para pag nag-brown out, mababa lang yung wattage na ating magagamit sa ating power station. So bumili din tayo ng power station at ipapakilala ko din siya sa inyo right after this video. So ito yung laman ng box niya guys. Maliit lang talaga siya. Ito yung kanyang LC. Ayan. Ito yung sycat stand fan. Okay. So ayan yung LC, ganyan lang siya kalaki. Ito yung kanyang body. Okay. And katulad nga na sinabi ko kanina, umiikot yung leg na to or movable yung head niya, yung neck niya is ito. Okay? Ito yung takip niya guys. Ayan. Ito yung pinakatakip niya. At ito yung paa. I think ito yung paa. Oo. Ito nga siya. Ayan, dalawa. Okay. So I think ito yung sa pinaka foot nung ating stand fan. And ito naman yung sa head niya kasi nandito yung lagayan nung ating head ng electric fan, no? So, simulan natin assemble to guys. Meron din siyang kasamang ito. Yan. Ito yung panghigpit. And then, ito yung tatlong kasamang paa. <clears throat> Dito siya ilalagay guys sa ilalim. So, ilagay na nga natin ito. So, ganito lang siya guys. Pinapasok lang siya dyan. And then, push nyo lang siyang ganyan. Okay?
Okay, so ayan na siya guys, tatlo na. Ang wala lang dito sa package guys, yung instruction niya kung paano siya bubuuin. Then, ang susunod naman nating ilalagay is ito, yung karugtong nito para humaba siya. Ayan, diba? Okay, so ilagay muna natin itong panghigpit na takip dito. <laughs> Okay, so ganyan siya. And then, tsaka nyo siya isasalpak dito. Okay, so salpak natin siya. So, ayan guys, ganyan siya. Okay, kapag ihigpitan nyo na, kunwari, itataas nyo or ibababa nyo electric fan, tapos satisfied na kayo dun sa baba niya, higpitan nyo lang to para hindi na siya magalaw. Okay? So, ayan, ganyan siya kahaba. Mukhang kita yan, ganyan kahaba. Ngayon naman is ikabit na natin yung head niya. So, okay, balikan natin to. May tornilyo siya dito. Ito yung mag-hold sa head niya. Ayan, balik lang natin. And then, ikabit na natin itong head. Sama ito. Or I think mas okay kapag. Tapos, ilagay na natin ang ating screw dito. Then, yung paghigpit niya is ganyan lang. Okay. Okay. Kabit na natin ang kanyang LC. So, itong LC niya guys is walang lock. Wala siyang lock. So, basically, kakabit mo lang siya pag ganyan. Masikip naman siya eh. So, <clears throat> sasalpak mo lang talaga siya dito. Sikip siya. Ayan. Itong takip niya is declip lang din. So, lalagay mo lang siyang ganyan. Okay. So, yan. Ganyan lang siya guys. Ito na siya. Chadan! So, ayan guys. Ito ay 40 watts lamang, no? 40 watts lang tong electric fan na to. Comparing doon sa mga electric fan na normally ginagamit natin is more than 50 watts. Yung sa akin dito, yung camel ko is 60 watts. So, ito 40 watts lang. So, di hamak na mas tipid ito sa kuryente. Ngayon, testingin naman natin yung kanyang lakas. Saksak ko lang siya guys. Okay, so ito nga pala ay 2 speed lang. So, it means that hindi siya katulad ng electric fan na standard, which is normally merong numbering 0, 1, 2, 3. Ito is 0, 1, 2 lang. Okay? Switch niya is nasa likod. Ayan. So, ayan siya.
So, ayan siya guys. Ito yung first speed na niya. Ayan. Number 1. So, as you can see guys, nagmo-move yung head niya. At ang lakas naman niya is ipapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng tali. Okay? So, ganito siya kalakas. Yan yung number 1 niya. Okay? Ito ay tali ng vape. And then, ito yung second level niya. Ayan. So, malakas din yung second level niya guys. Ganyan siya kalakas. So, I think mga nasa ilang inches kaya to? I think mga nasa 5 or 6 inches siya. And, again, depende sa paggagamitan nyo. Ito, kaya ako siya binili is para nga gamitin sa ating power station kapag nagba-brown out. Alright? And tingin ko naman is malakas naman yung hangin niya and enough para makapag-survive ako kapag nagba-brown out dito sa amin, especially kapag nagtatrabaho ako. Kasi nga, 40 watts lang itong electric fan na to. At syempre, kung mas mababang level yung gagamitin mo, mga roughly nasa 30 or roughly 20 or 30 watts lang yung gagamitin. Good to sa mga work from home na merong power station. So, yun ang balak ko sa kanya guys. Gagamitin ko lang siya kapag kailangan ko ng extra fan para sa brownout dito sa amin. Good thing dito is, yun na nga, stand fan nga siya. Adjustable pa yung head, pwedeng itaas, pwedeng ibaba, di ba? So, napakalupit. Okay guys, so ipa-flash ko sa screen kung saan ko siya nabili. Ayan. Nakuha ko siya ng 245 pesos lang, no? Plus shipping fee, syempre. And according sa product details ng electric fan na to, okay, so 50 Hz siya. So sa power consumption guys, siya ay 40 watts. So yun lang guys, ang infong maibibigay ko sa inyo. Again, 245 na mini electric fan na 40 watts at 50 Hz. So basically, pwedeng pwede siya sa ating mga power station, especially dun sa mga mabababa lang yung wattage ng ating power station, no? And perfect na perfect talaga siya para sa mga work from home. So again, ang name niya is ayan, Sycat Stand Fan 40 watts. Okay? And eto na siya. Napakalupit, di ba?
So kung nagustuhan nyo tong video na to guys, paki-like ang ating video at syempre subscribe ka na sa channel ko at i-share mo na rin sa iyong mga best friend. So hanggang dito na lang guys, salamat sa panonood and sa susunod na video, magre-review naman ako sa inyo ng isa sa mga pinakamurang power station na nabili ko at syempre susubukan na rin natin yun kung gaano ba siya talaga katagal, no? So hanggang dito na lang, goodbye again, bye bye.